Si Ruth ay isang Moabita na kaaway ng mga Israelita. Siya ay kabilang sa lahi ni Lot at kabilang sa mga taong sumasamba kay Chemosh, isang punong diyos-diyosan ng mga Moabita. Simula noong mga 13th century BC, ang mga Moabita ay nagkaroon ng tuloy-tuloy na pakikipag-away sa mga Israelita. Gayunpaman, ang buhay ni Ruth ay naging magandang kapalaran dahil sa kanyang katapatan, integridad, at kabaitan. At dahil dito siya ang naging lola ng lola ni King David at sa linya ng ninuno ng Panginoong Jesus. Ang pangalang Ruth sa Hebreo ay nangangahulugang kaibigan. Ipinanganak si Ruth sa Moab, isang rehiyon na nasa silangan ng Dead Sea. At hindi sinabi sa Biblia kung sino ang kanyang mga magulang. Maraming mga iskolar ang nagsasabi na si Samuel ang pangunahing nagsulat ng Book of Ruth na mababasa sa Old Testament. Nagsimula ang kwento noong nagkaroon ng tagutom sa lupain ng Israel. Ang isang lalaki na nagngangalang Elimelech na kabilang sa tribo ni Judah, kasama ang kanyang asawang si Naomi at ang kanilang dalawang anak na sina Mahlon at Chilion, ay umalis sa Bethlehem upang manirahan sa lupain ng Moab. Habang naroon sila sa Moab, namatay si Elimelech, kaya si Naomi at ang dalawa niyang anak na lalaki ang naiwan. Nag-asawa ang mga anak niya ng mga Moabita. Ang pangalan ng isa ay Orpa at Ruth naman ang isa. Pagkalipas ng 10 taon, namatay sina Mahlon at Kilion, at ayon sa mga iskolar ay namatay sila sa digmaan dahil sa pagpapalaya ni Ehud laban sa Moab noong 1283 BC. Kaya si Naomi na lang ang naiwan. Bumalik si Naomi at ang mga manugang niya sa Bethlehem nang matapos ang tagutom. At habang naglalakbay na sila pabalik sa Juda, sinabi ni Naomi sa dalawang manugang niya, "Bumalik na lang kayo sa inyong ina. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon sa mabuti niyong pakikitungo sa mga yumao ninyong asawa at sa akin. At loobin sana ng Panginoon na makapag-asawa kayong muli para magkaroon kayo ng maayos na kalagayan sa panibagong tahanan." Pagkatapos, hinalikan sila ni Naomi. Humagulgol sila at sinabi sa kanya, "Sasama kami sa inyo sa pagbalik niyo sa kababayan ninyo." Pero sinabi ni Naomi, "Umuwi na kayo mga anak. Bakit pa kayo sasama sa akin? Akala niyo ba makakapag-asawa pa ako at makakapanganak ng mga lalaking mapapangasawa ninyo? Hindi na maaari dahil matanda na ako. Pero ipagpalagay natin na makapag-asawa ako ngayong gabi at magkaanak pa, hihintayin niyo ba silang lumaki? Ang totoo, mas mapait ang sinapit ko kaysa sa inyo dahil pinahirapan ako ng Panginoon.
At umiyak na naman sila ng malakas. Pagkatapos, hinalikan ni Orpa ang biyenan niya at umuwi, pero si Ruth naman ay nagpaiwang kasama ni Naomi. Sinabi ni Naomi, "Bumalik na ang bilas mo sa mga kababayan niya at sa kanyang Diyos, kaya sumama ka na rin sa kanya." Pero sumagot si Ruth, "Huwag po niyo akong piliting iwan kayo, dahil kung saan kayo pupunta, doon din ako pupunta, at kung saan kayo tumira, doon din po ako titira. Ang mga kababayan niyo ay magiging kababayan ko rin, at ang Diyos niyo ay magiging Diyos ko rin. Kung saan kayo mamamatay, doon din po ako mamamatay at ililibing. Parusahan nawa ako ng Panginoon ng mabigat kapag humiwalay ako sa inyo, maliban na lang kung ang kamatayan na ang maghihiwalay sa ating dalawa." Nang makita ni Naomi na desidido si Ruth na sumama sa kanya, tumahimik na lang siya. Kaya nagpatuloy silang dalawa sa paglalakbay hanggang sa nakarating sila sa Bethlehem. Ang lahat ng tao ay nabigla sa kanilang pagdating. Isang araw, sinabi ni Ruth kay Naomi na gusto niyang pumunta sa bukid at mamulot ng mga nalaglag na uhay mula sa mga tagapag-ani sa bukid ng taong magpapahintulot sa kanya. Nakaugalian na kasi ng mga Israelita ang mag-iwan ng mga uhay para pulutin ng mga mahihirap, biyuda o dayuhan. Kaya umalis si Ruth at namulot ng mga nalaglag mula sa mga tagapag-ani. Nagkataon na doon siya namulot sa bukid ni Boaz na kamag-anak ni Elimelech. Si Boaz ay mayaman at makapangyarihan. Habang nandoon si Ruth ay dumating si Boaz mula sa Bethlehem at binati ang mga tagapag-ani, "Sumainyo nawa ang Panginoon." Sumagot ang mga tagapag-ani, "Pagpalain nawa kayo ng Panginoon." Tinanong ni Boaz ang kanyang katiwala na nangangasiwa sa mga tagapag-ani kung sino ang dalagang iyan. Sumagot ang katiwala, "Isa po siyang Moabita na sumama kay Naomi na bumalik mula sa Moab. Nakiusap siya sa akin, na payagan ko siyang mamulot ng mga uhay na nalaglag mula sa mga tagapag-ani. Mula kaninang umaga tuloy-tuloy ang pagtatrabaho niya hanggang ngayon." Sinabi ni Boaz kay Ruth, "Anak, makinig ka. Huwag ka nang pumunta sa ibang bukid para mamulot ng mga nalaglag. Dito ka na lang mamulot kasama ng mga utusan kong babae. Sinabihan ko na ang mga tauhan ko na huwag kang galawin. At kapag nauhaw ka, uminom ka lang sa mga tapayan na inigiban ng mga tauhan ko." Nagpatira pa si Ruth sa harapan ni Boaz bilang paggalang at sinabi, "Bakit napakabuti niyo po sa akin gayong isang dayuhan lang ako?" Sumagot si Boaz, "May nagkwento sa akin ng lahat ng ginawa mo para sa biyenan mong babae mula pa noong namatay ang asawa mo. Iniwan mo raw ang iyong ama at ina at ang bayang sinilangan mo para manirahang kasama ng mga taong hindi mo kilala. Pagpalain ka nawa ng Panginoon dahil sa iyong ginawa. Malaking gantimpala nawa ang matanggap mo mula sa Panginoon." Sinabi ni Ruth, "Napakabuti po niyo sa akin. Pinalakas niyo ang loob ko at sinabihan ng mabuti kahit hindi ako isa sa mga utusan ninyo." Pagkatapos ay namulot ulit si Ruth ng mga nalaglag na uhay hanggang sa lumubog ang araw. At nang mag-iik na niya ang naipon niyang sebada ay umabot ito ng mga kalahating sako. Ang sebada ay isang cereal grain.
Nagtanong si Naomi sa kanya kung saan siya namulot ng mga nalaglag na uhay at kung kaninong bukirin. Ikinuwento ni Ruth na doon siya namulot sa bukid ng taong ang pangalan ay Boaz. Sinabi ni Naomi kay Ruth, pagpalain nawa ng Panginoon si Boaz. At sinabi pa niya na si Boaz ay malapit nilang kamag-anak. Isang araw, sinabi ni Naomi kay Ruth na gusto na niya itong makapag-asawa para sa ikabubuti niya. Sinabi pa niya na, alam mo, magigiik siya ng sebada mamayang gabi. Kaya maligo ka, magpabango, at isuot ang pinakamaganda mong damit. Pumunta ka sa giikan, pero huwag kang magpakita sa kanya hanggang sa makakain at makainom siya. Kapag matutulog na siya, tingnan mo kung saan siya hihiga. At kapag tulog na siya, puntahan mo at iangat ang kumot sa paanan niya, at doon ka mahiga. Ginawa nga ni Ruth ang lahat ng sinabi ni Naomi. Kaya pumunta siya sa giikan para gawin ang lahat ng sinabi sa kanya ng biyenan niya. Nang matapos kumain at uminom si Boaz, nahiga siya sa tabi ng bunto ng sebada para matulog. Dahan-dahang lumapit si Ruth at iniangat ang kumot sa paanan niya at nahiga roon. At nang maghahating gabi na ay nagising si Boaz, at nang nag-inat siya, nagulat siya na may babaeng nakahiga sa paanan niya. Nagtanong si Boaz, "Sino ka?" Sumagot siya, "Ako po si Ruth. Isa po ako sa malapit niyong kamag-anak na dapat niyong pangalagaan. Takpan niyo po ako ng damit niyo para ipakita na pakakasalan at pangangalagaan niyo ako." Sinabi ni Boaz, "Anak, pagpalain ka nawa ng Panginoon. Ang katapatan na ipinakita mo ngayon sa pamilya mo ay mas higit pa sa ipinakita mo noon. Sapagkat hindi ka humabol sa mga binata, mayaman man o mahirap. Kaya huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat ng hinihiling mo dahil alam ng lahat ng kababayan ko na mabuti kang babae. Totoong malapit mo akong kamag-anak na may tungkuling pangalagaan ka, pero mayroon ka pang mas malapit na kamag-anak kaysa sa akin. Manatili ka rito ng magdamag at bukas ng umaga ay malalaman natin kung gagampanan niya ang tungkulin niya sa iyo. Kung papayag siya, mabuti, pero kung hindi, isinusumpa ko sa buhay na Panginoon na gagampanan ko ang tungkulin ko sa iyo. Sige, dito ka muna matulog hanggang umaga." Kaya natulog si Ruth sa paanan ni Boaz hanggang sa mag-umaga, pero madilim-dilim pa ay bumangon na si Ruth para hindi siya makilala, dahil ayaw ni Boaz na may makaalam na pumunta si Ruth doon sa giikan niya. Pagdating ni Ruth sa biyenan niya, ikinuwento ni Ruth ang lahat ng ginawa ni Boaz. At sinabi pa ni Ruth, "Ayaw po ni Boaz na umuwi ako sa inyo nang walang dala, kaya binigyan niya ako nitong 6 na kilong sebada." Sinabi ni Naomi, "Maghintay ka lang, anak, hanggang malaman mo kung ano ang mangyayari, dahil hindi titigil si Boaz hanggang sa maisaayos niya sa araw na ito ang hinihiling mo sa kanya." Pumunta si Boaz sa pintuang bayan at naupo roon. Nang dumaan ang sinasabi niyang mas malapit na kamag-anak ni Elimelech, ang namatay na asawa ni Naomi, ay kinausap niya ito at sinabi, "Bumalik na si Naomi mula sa Moab at gusto niyang ipagbili ang lupa ng kamag-anak nating si Elimelech. Naisip kong ipaalam ito sa iyo.
Kaya kung gusto mo, bilhin mo ito sa harapan ng mga tagapamahala ng mga kababayan ko at ng iba pang mga nakaupo rito. Pero kung ayaw mo, sabihin mo at nang malaman ko. Kung tutuusin, ikaw ang may tungkuling tumubos nito at pangalawa lang ako." Sumagot ang lalaki, "Sige, tutubusin ko." Pero sinabi ni Boaz, "Sa araw na tubusin mo ang lupa kay Naomi, kailangang pakasalan mo si Ruth, ang Moabitang biyuda, para kapag nagkaanak kayo, mananatili ang lupa sa pamilya ng kamag-anak nating namatay." Nang marinig ito ng lalaki, sinabi niya, "Kung ganoon, hindi ko na tutubusin ang lupa dahil baka magkaproblema pa ako sa sarili kong lupa dahil pati ang magiging anak namin ni Ruth ay may bahagi na sa lupa ko." Nang panahong iyon sa Israel, para matiyak ang pagtubos ng lupa o ang paglilipat ng karapatan sa pagtubos ng lupa, hinuhubad ng isa ang sandalyas niya at ibinibigay sa isa. Ganito ang ginagawa noon sa Israel bilang katibayan ng kanilang transaksyon. Sinabi ni Boaz sa mga tagapamahala ng bayan at sa lahat ng tao roon, "Mga saksi kayo ngayong araw na bibilhin ko na kay Naomi ang lahat ng lupain ni Elimelech, na minana ni Kilion at Mahlon. At bukod pa rito, pakakasalan ko si Ruth na Moabita, na biyuda ni Malon, para kapag nagkaanak kami, mananatili ang lupain ni Malon sa kanyang pamilya, at hindi mawawala ang lahi niya sa kanyang mga kababayan." Kaya nagpakasal si Boaz kay Ruth. At niloob ng Panginoon na magdalantao si Ruth at nanganak ng isang lalaki. Sinabi ng mga kababaihan kay Naomi, "Purihin ang Panginoon. Binigyan ka niya ngayon ng apo na mag-aaruga sa iyo." Pinangalanan nila ang bata na Obed. At nang malaki na si Obed, nagkaanak siya na Jesse ang pangalan. At si Jesse ang naging ama ni King David, at siya ay kasama sa angkan ng Panginoong Jesus. Ipinakikita nito ang pag-ibig ng Diyos at ang malugod na pagtanggap ng mga di-Israelita sa pamilya ng kanyang piniling mga tao, maging sa pagiging bahagi ng angkan ni David at ni Kristo. Ano ba ang matututunan natin sa kwento ni Ruth? Ang soberanya ng ating dakilang Diyos ay malinaw na nakikita sa kwento ni Ruth. Ginabayan niya siya sa bawat hakbang upang maging kanyang anak at matupad ang kanyang plano para sa kanya na maging ninuno ni Hesukristo. Sa parehong paraan, mayroon tayong katiyakan na ang Diyos ay may plano para sa bawat isa sa atin. Kung paanong nagtiwala sina Naomi at Ruth sa Diyos, dapat din tayo. Ang sabi sa Ruth 1 verse 16 to 17. Pero sumagot si Ruth, "Huwag po niyo akong piliting iwan kayo, dahil kung saan kayo pupunta, doon din ako pupunta, at kung saan kayo tumira, doon din po ako titira. Ang mga kababayan niyo ay magiging kababayan ko rin, at ang Diyos niyo ay magiging Diyos ko rin. Kung saan kayo mamamatay, doon din po ako mamamatay at ililibing. Parusahan nawa ako ng Panginoon ng mabigat kapag humiwalay ako sa inyo, maliban na lang kung ang kamatayan na ang maghihiwalay sa ating dalawa." Kung titignan natin sa verse na ito, ang ginamit dito ay capital D na Diyos. So, kahit papano sumasampalataya na si Ruth sa totoong Diyos, na siguradong narinig niya sa namayapa niyang asawa na Hudyo, at sa biyanan niyang lalaki na namayapa at kay Naomi.
Dito niya nalaman kung gaano makapangyarihan ang totoong Diyos, na iba sa mga Diyos-Diyosang nakagisnan niya sa Moab na kanyang bayan. So, si Ruth ay hindi lang nag-decide para lang kay Naomi, siya din ay nag-decide dahil sa kanyang pananampalataya sa tunay na Diyos. Makikita din sa kwento na napakabuti at mabait ng biyanan niyang si Naomi, dahil kahit pinauwi na niya si Ruth, ginusto pa rin itong sumama sa kanya kahit saan siya pumunta, at hindi naman sasama si Ruth kung hindi niya nakita ang kabutihan ni Naomi. Pero tignan mo si Ruth, sumama pa din ito kahit hindi niya kilala ang mga tao doon at kung ano ang magiging buhay nila doon. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa lahat ng tao anuman ang lahi, nasyonalidad, o katayuan. Hindi nagtatangi ang Diyos, at pare-pareho lang ang pagmamahal niya sa lahat ng tao. Walang bagay na hindi mahalaga sa mata ng Diyos. Sa isang antas, kakaunti ang nakakita kay Ruth bilang isang mahalagang tao. Karaniwang kinabibilangan ng plano ng Diyos ang paggamit ng mga taong itinuturing na underdog o hindi mahalaga o hindi kahanga-hanga sa pananaw ng tao. Ano man ang ating kalagayan sa buhay, maaari tayong mamuhay ayon sa mga utos ng Diyos. Ang tunay na pagmamahal at kabaitan ay gagantimpalaan. Ang masunuring pamumuhay ay hindi nagpapahintulot ng aksidente sa plano ng Diyos. Ang Diyos ay nagbibigay ng awa sa mga mahabagin, tulad ng ginawa ni Ruth. Sabi sa mga Kawikaan 31 verse 30 to 31. Ang pagiging kaakit-akit ay makapandaraya, at ang kagandahan ay kumukupas. Pero ang babaeng may takot sa Panginoon ay dapat purihin. Dapat siyang gantimpalaan sa kanyang ginawang kabutihan at parangalan sa karamihan. Kaibigan, maraming blessing ang hindi natatanggap dahil hindi tayo naghihintay at naghahanap sa Diyos. Gusto kang tulungan ng Diyos pero kailangan mong simulan na hanapin siya. Kausapin mo siya araw-araw sa pamamagitan ng pagbabasa mo ng kanyang salita. Huwag ka lumapit sa kanya tuwing may kailangan ka lang kung hindi matyaga kang maghahanap sa kanya sa hirap at ginhawa. Pag ginawa mo ito ay saka mo palang mararanasan ang pagkilos ng makapangyarihang Diyos sa buhay mo. Ano ang masasabi mo sa ating nakakatuwang topic ngayon? May gusto ka bang mga tao o sikat na karakter sa Biblia na pwedeng makontent sa susunod na video natin? Hihintayin ko ang sagot mo sa comment section. At huwag mo din kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na din sa ating channel. God bless.